Sakto yung dating ko, ikaw yung sa stage.
Yeah.
Matagal na talaga kitang gusto na.
Matagal ko na rin talaga gusto na kita sa personal. Parang ikaw lang.
Kasi hindi ko nakakaalam ha, si Boss Allan K po, crush niya po si Diwata.
Totoo.
Sa akin nung nag-organize, ang kailangan daw formal attire kasi hindi ko talaga tayo kasi ng appreciation award.
Corporate, oo.
Tapos ito na nga, pinicturan ko tapos pinost ko sa Facebook.
Ano sabi?
Ang sabi?
Sabi sa akin, condolence po. Alam mo, ang salbahe naman ng mga nag-comment sa social media talaga. Nag-post lang ako ng ganito, condolence daw sa family.
Kasi may hawak pa kasi siyang black, so akala nila yun ilalagay sa
Grabe naman sila.
Pero bagay naman eh, oh, di ba? Paminsan-minsan mag-formal-formalan.
Bagay ba bakit condolence yung sinasabi ng mga tao?
Bagay yung mga yan. Ay, picture tayo.
Oh, picture daw, picture daw.
Picture, picture. Okay, please, ano, Diwata, ano mo nang gusto mong awitin? Kahit mga madaling song lang.
Gusto ko kasi masayang kanta. Broken hearted kasi ako. Iniwan ako ng jowa ko, kaya ayaw ko kumanta ng malungkot katulad ng bakit ngayon ka lang. Gusto ko naman yung masayang kanta.
Oo.
Kasalanan mo.
Oh, gusto ko, hindi ako kumakanta, pasensya na hindi ako singer, pero parang ano, gusto ko lang matry din yung mga ganito.
Oo, okay ganyan.
First time ko kasi na umakyat sa ganito, so ayan.
Uy, palakpakan naman natin.
First time ko rin kakanta, pero gusto kong kantahin, tulungan mo naman ako.
Sige, my friend.
Gusto kong rap.
Ay, rap!
Ayan, para masaya, mag-rap tayo.
Sige, sige. Totoo.
Ano gusto mo?
Yung ano na lang,
Kabit. Gusto mo ng kabit?
Tagalog na lang, yung <laughs> ayaw ko ng kabit. Ano na lang, siguro yung rap, gusto ko yung kay Inigo Pascual.
Stupid love. Ah, Pepita.
Dahil sa'yo.
Yan!
Yes, sige, dahil sa'yo.
Yan.
Sige, sige, sige.
Okay.
Oh, wala din pala pa. Siyempre, ang Diwata Pares Overload sa Pasay at...
At dito sa QC, meron
At
Oh.
din sila.
mayroon na tayo mga magbubukas. Magbubukas tayo ng San Francisco, Pampanga this month na. Tapos dito sa Caloocan na EDSA. So magbubukas tayo ng Tatas Valenzuela sa Santa Maria, Bulacan. Kaya maraming salamat po.
Very blessed.
Kaya naman, ito na guys, pasalubungan naman natin ng masigabong palakpakan for the song Dahil Sa'yo, first time on stage, Diwata!
Yeah!
Maraming salamat.
Grabe naman!
Sabi ko sa inyo, kaya ko to eh.
Sakto yung dating ko, eh, kayo sa stage.
Yeah.
Matagal na talaga kitang gusto na.
Matagal ko na rin talaga gusto na kita sa personal ko na.
Yes.
Oo.
Tsaka alam, di ba boss?
At siyempre, tuwang-tuwa ako sa mga Bisaya na nagiging successful sa Manila. Yan.
Tsaka sa hindi po nakakaalam ha, si Boss Allan K po, crush niya po si Diwata.
Parang ikaw lang.
Totoo. <laughs> Pag ginagawa sa issue.
So ano ba nagkaanak kami dyan?
Hindi, alam mo, idol ko to talaga siya noon pa lang. At nasa ilalim pa lang ako ng tulay nakatira, pinapanood na kita sa
Di ba, Ben?
Sakto lang.
tulay. Sabi ko, sa tulay sa Pasay, parang kasi hindi nakakaalam, nanggaling lang po talaga ako, nakatira lang ako sa ilalim ng tulay.
Talaga?
Dahil siguro sa kasipagan ko lang sa buhay, siguro mabait talaga ang Panginoon, basta wala kang ginagawang masama at diskarte lang tayo ng pera.
Tama, wala kang inaapakang tao.
Yes, tama. So, iyon, ang ngayon, hindi na ako sa tulay nakatira.
Saan na?
Sa taas na ng tulay kasi
Yeah!
At least sa taas ng tulay.
kung dati sa ilalim ako ng tulay, ngayon nasa taas naman na.
Sa taas na lang tulay.
Oo, ng tulay.
Overpass na yun.
Nag-upgrade na.
Hindi na binabaha.
At binigyan din siya kanina ng award, boss, kasabay
Hindi na kasi nasa taas na.
Kaya naka-formal.
ko. Nagkita kami. Ayan.
Congrats!
Akala ko nagbibiro lang na pupunta dito. Pag ano, andito na, tinotoo niya.
Oo nga, sabi ko nakita ko si Bubay, sabi ko, saan ka ba nagsisit ngayon? Sabi niya sa club. Sabi ko, sige daan kami doon. Kaya, malapit lang din kasi dito, dyan lang.
Saan?
Oo.
Basta sa building niya.
Sa Quezon Ave.
Dyan lang, sa may ano, dyan lang.
Sa rooftop.
Okay.
Ay, parehas silang Balbuena kasi the Balbuena sisters.
Balbuena ka din?
Nasa kulay naman nilang dalawa, di ba, boss?
Sobra ka naman. Oo, nasa kulay namin.
Kaya nga.
Teo Balbuena.
Basta, palakpakan natin si Diwata, mga kaibigan.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Nakakatuwa makakita ng mga taong nagiging successful.
Thank you.
Tapos ako, ay boss!
Hindi tulad.
Boss, hindi mo narinig yung kwento niya kanina. Binigyan siya, ang daming comment sa kanya nung
Ano?
Ito na nga, kasi alam mo talaga, ang suot ko lang talaga yung mga short-shortan lang sa ukay-ukay.
pinost niya.
Hindi naman talaga ako sanay magsuot ng ganito. So dahil sabi nga ng organizer ng event kanina, na kung saan,
May award ba?
Formal.
may award ako, tapos kailangan daw naka-formal attire. Sabi ko, ano ba yung formal attire? Sabi ng mga kaibigan ko, sige, mayroon ako ng pahiramin kita. Ito na nga, hiniram ko lang to. Tapos sinuot ko, di okay naman pagdating doon, di ba? Tapos nagpost ako sa Facebook, pinicture-picture ako, nagpost ako sa Facebook. Sabi ng mga comment ng mga taong nanonood, yung nakapalo sa akin, condolence to your family. Sabi ko, sasalbahin niyo naman.
Paano ka Amerikana?
Sabi ko, kaya nga ano ba ito, binuburo na ba ako eh?
Condolence agad?
Ah.
Tumanggap naman ako ng award, kaya mga kayo buburo, bakit puro condolence yung nakikita ko comment ng mga tao? Diyos ko, ang salbahin ako sa social media. May minsan parang ayoko na talaga mag-post sa ano, ay hello.
Ayan. Ay!
Ay, parang may tukso ng dugo.
Si Michelle, the First Lady of America.
Eh, alam mo, hindi lang. Yes, oo. Ngayon ko napatunayan, hindi lang pala ako nag-iisa.
Oo naman.
Hindi, hindi.
Mas maitim siya sa'yo.
Hindi seryoso. Nakilala ko na siya. Naalala mo ba? Hindi na.
Sa
Magjowa tayo dati.
Pareho silang na.
Hindi, hindi, hindi.
Alam mo.
Hindi ito seryoso, seryoso. Natatandaan ko siya dati, kasama ko si Jack Lapos. Sumali ako ng Miss Gay Pangkalawakan sa Pasay.
Sa salon.
Oh.
Sa doon, ito yung judge. Kaya naalala ko yun.
Ay!
Ay, judge!
Judge! Ulit, oo.
Nanalo ka ba? Natalo?
Talo.
Ah?
Siya ang nag-judge.
Sabihin mo.
Talo kasi ingitera siya. Joke lang. Hindi, joke lang. Ano, deserve naman talaga ng mga ano, ng mga nanalo. Kasi hindi naman talaga ako mukontes. Kaya lang may mga friend ako na, oh, sumali ka, sumali ka, sumali ka.
Pinush ka.
Silang just that time, naalala mo pa ba yun?
Ang judges, mag-selfie nga tayo.
O, picture daw kay Ian.
Ganon.
Thank you, Madam Alan.
Yan. Ate, napaka-speechless ni Kuya Ian Red kasi crush niya rin si Diwata.
Oo. Bago ko matulog, pinapanood ko yung vlog mo tapos hawak ko yung sarili.
Nakakatuwa si Diwata.
Ay, kanta ka pa isa!
Kanta ka pa, kanta ka pa.
Isa pa.
Last one? Oh, sige.
Oo.
Oo.
Maganda yung dahil sa'yo.
Ano na lang yung ano, you're a woman na lang.
Ay!
You're a woman. Iba yan?
Iba yun din.
Ano your, baka naman your man. Akalain mo. Samantalang dati.
Gusto ko kasi mga happy song, ayoko ng mga, like, di ba broken hearted na iniwan na naman ako.
Asan ba siya?
Nasaan ba siya?
Pinagpalit ako sa ibang bakla.
Ay, sumakabilang bakla.
Oo.
Malaki kasi offer ng isa.
Ayan.
Kaya natalo ako sa bidding.
Siko, siko.
I'm sure yung katapat mo, ano yun?
Grabe. <laughs> Ano pangalan nun?